Epekto ng foreign trips ni P B B M nararamdaman na ng mga Pilipino. Nararamdaman na ng ilang industriya sa Pilipinas ang epekto ng foreign trips ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito ang tiniyak ng Department of Trade and Industry o D T I Undersecretary Kim Bernardo-Lokin na sinabi ring mas maraming Pilipino ang makakaramdam sa mga benepisyo ng diplomatic at business meetings ni Pangulong Marcos sa ibang bansa. Ano nga ba ang naging epekto ng foreign trips ni Pangulong Marcos? Alamin natin. As of December twenty-one, twenty twenty-three, naitala ng D T I na lumagpas na sa four trillion pesos ang total consolidated and process investment na nakalap ni Pangulong Marcos para sa bansa. Inaasahang makakalikha ang mga ito ng additional two hundred twenty-four thousand jobs para sa mga Pilipino. Naitalang forty-one percent sa mga karagdagang trabaho ay mapunta sa sektor ng information technology and business process management, thirty-two percent sa manufacturing, ten point five percent sa infrastructure, transport and logistics, nine percent sa renewable and traditional energy at two point six percent sa agriculture, bukod pa sa iba pang mga sektor at industriya. Sa ilang panayam, nilinaw ni Usec Lokin na matagal ang gestation period ng foreign investments. Kadalasang umaabot ito ng tatlo hanggang limang taon. Sa kabila nito, iginiit niyang unti-unti nang nararamdaman at naipapatupad ang naturang investments. Halimbawa na lang nito ang partnership sa pagitan ng Filipino Chocolate Company na Oro Chocolate at retail giant na Mitsukoshi ng Japan. Nakatakdang gumawa ng product lines ang dalawang kumpanya kung saan ibibida ang cacao beans ng Davao at ang tradisyonal na sangkap ng Japan tulad ng matcha, hojicha at miso. Ayon kay Usec Lokin, mapapakinabangan ng partnership na ito ng higit isang libong pamilya ng mga magsasaka. Pagtitiyak ng D T I, ipagpapatuloy ng ahensya ang paghihikayat upang makakalap ang bansa ng mas maraming investment na lilikha sa mas maraming trabahong may mataas na kalidad at sahod para sa bawat Pilipino. Ikaw, ano ang inaasahan mong pagbabago sa patuloy na pagpasok ng foreign investments sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.